Itigil mo na ang lahat. Hindi ito nagpakita sa iyo ng pagkakataon. Kung pagod na ang puso mo, kung ikaw ay nahaharap sa pisikal, emosyonal, o espiritual na sakit. Kung gayon, ang panalanging ito ay para sa iyo. Huminga ng malalim. Pakiramdam ang presensya ng Diyos na papalapit. Ito ay hindi lamang isa pang panalangin. Ito ay isang pagtatagpo, isang dampi mula sa langit.
Panginoon, aking Diyos, Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, ang Diyos na nakakakita, ang Diyos na humihipo, ang Diyos na nakakaalam lahat, kasama ang walang nakikita. Ngayon, Ama, hinihiling ko sa iyo, bisitahin ang buhay na ito na nakikinig sa akin ngayon. Hawakan ng iyong pag-ibig kung saan may sakit. Hawakan ng iyong kapangyarihan kung saan may panghihina ng loob. Hawakan ng iyong espiritu kung saan may dalamhati. Panginoon, ilagay mo ang iyong mga kamay sa pusong nagdurusa, sa pagod nitong katawan, sa naghihirap na isip na ito. Sa pangalan ni Jesus, nawa'y lahat ng sakit, lahat ng pang-aapi, lahat ng kalungkutan, bumagsak ngayon sa lupa. Ikaw ang doktor ng mga doktor, ang Diyos ng imposible. At kapag nagpasya kang hawakan, kahit ang sakit ay sumusunod. Ama, naniniwala ako na sa sandaling ito, umaarte ka na. Hindi dahil deserve natin ito, ngunit dahil ang iyong pag-ibig ay umabot sa amin kahit sa alabok. Ibalik ang buhay na ito, Panginoon. I-renew ang pananampalataya. Palakasin ang mga buto. Ibalik ang pag-asa. Pumasok sa bahay na ito. Dumaan sa bawat silid. Pagpalain ang bawat sulok at kung saan may kadiliman, dalhin ang iyong liwanag. Panginoon, nawa'y sakupin ng iyong hininga ng buhay ang kapaligirang ito ngayon. Nawa'y magkaroon ng kapayapaan kung saan nagkaroon ng kabalisa. Nawa'y magkaroon ng pananampalataya kung saan mayroong duda. Nawa'y magkaroon ng kagalingan kung saan may sakit. Jesus, kami ay sumisigaw sa iyo, hindi dahil sa pagiging relihiyoso, pero dahil sa pangangailangan. Tanging ang iyong pagpindot lang ang makakapagpabago ng lahat.
Nagdadasal ako ngayon para sa mga nasa kama ng sakit, para sa mga nawala ng lakas na magdasal, para sa mga uiiyak lang. Abutin ang mga buhay na ito, Panginoon. Ilagay ang iyong kamay ng kapangyarihan sa bawat isa. Ibangon ang mga nahulog. Yakapin ang mga nararamdamang nag-iisa. Espiritu Santo, Ikaw ang comforter. Ikaw ang nagre-renew. Kaya ngayon, huminga ng pag-asa, huminga ng buhay, huminga ng lakas. Ipinapahayag ko sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang buhay na ito ay hinahawakan. Ang sakit na ito ay nasira. Ang kwento na ito ay muling isinulat ng iyong pag-ibig. Walang makapipigil sa pangalan mo, Jesus. At sa pangalan mo, ako ay nanghuhula ng kagalingan, pagpapalaya at pagbabalik. Kahit hindi pa nakikita ng mata, nakikita na ni Faith. Kahit sabihin ng mga doktor na hindi, ang iyong oo ay nailabas na. Salamat, Panginoon, dahil umaarte ka na. Salamat sa himala na nagsimula na. At dahil sa presensya na ito, na yumayakap, nagpapakalma, at nagbabago. Amen.